Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay ang pagkaimbento ng tinatawag na missile. Ang salitang missile ay hango sa salitang Latin na missilis. Ang ibig sabihin po ay maaaring itapon. Unang lumitaw ang salitang missile sa lengguwaheng Ingles noong mga unang dekada ng ika-17 siglo, 17th century, sa pamamagitan ni Philemon Holland. Noong una, ang kahulugan ng missile ay anumang bagay na ibabato sa isang target. Pero kinalaunan sa makabagong panghukbong kahulugan ay tumutukoy na ang missile bilang isang sandatang panghimpapawid na may sariling makina at may gabay patungo sa target. Ito ngayon ang uri ng armas na kumikitil sa buhay ng napakaraming tao, dumudurog sa maraming ari-arian, at nagwawasak ng maraming infrastruktura. Tuwing may digmaang nagaganap sa pagitan ng malalakas na bansang gumagamit nito.
Ang kauna-unahang guided missile ay isang torpedo na naimbento ni Louis Brennan na isang inhenyero sa bansang Ireland noong taong ika-1870, 1870. Idinisenyo lang niya ito para pangdepensa sa mga pantalan. Kailanman ay hindi ito naiputok ng dahil sa galit. Kung kaya ay wala itong kasaysayan na nakapatay ng tao. Sinundan ito ng pagbuo ng Alemanyang Nazi ng V1 Flying Bomb at V2 Rocket Guided Missile noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pangdaigdig na idinisenyo ni Wernher von Braun. Ang V2 rocket ang pinaniniwalaang kauna-unahang mahabang guided ballistic missile na nagamit sa digmaan. Ang ballistic missile ay nakakapagdala ng nuclear at conventional warhead at naililipad niya ito ng napakabilis na umaabot ito sa libong kilometro sa loob lamang ng ilang minuto. Ibig sabihin ay naaabot niya ang tinatawag na supersonic at hypersonic na bilis ng paglipad.
Na kalimitan.
Ito'y pinapalipad sa labas ng Earth atmosphere bago ito pinapababa patungo sa target. At ang pagbaba niya ay mas mabilis pa sa normal niyang takbo. Kaya malimit ang defense system o ang pangharang ay nawawalan ng oras para mag-react upang harangin ito.
Ang ginagamit sa paglalarawan sa bilis o speed ng paglipad ng ballistic missile ay tinawag na Mach, ang isang unit of measurement na ang katumbas ay ang bilis ng pagtakbo ng tunog o speed of sound. So kapag sinabing Mach 5, ang ibig sabihin po ay 5 beses o 5 times na mas mabilis sa pagtakbo ng tunog. Ano nga pala ang supersonic at hypersonic na speed? Ang supersonic ay tumutukoy sa bilis na mas mabilis lang ng kaunti sa pagtakbo ng tunog or mas mababa sa Mach 5. Samantala ang hypersonic ay tumutukoy naman sa bilis na 5 beses o 5 times na mas mabilis kaysa sa pagtakbo ng tunog or mas mataas pa sa Mach 5. Ang missile ay may iba't ibang uri, depende sa layo ng pagitan ng naabot nito. Una rito ay ang tinatawag na SRBM or Short Range Ballistic Missile. Ang pagitan na naabot nito ay hindi sumusobra sa 1,000 km.
Ang pangalawa ay Medium Range Ballistic Missile na ang pagitan ng naaabot ay mula 1,000 kilometro or equivalent of 620 miles hanggang 3 kilometro or equivalent of 1,900 miles. Ang ikatlo ay ang Intermediate Range Ballistic Missile na nasa pagitan ng 3,000 km or equivalent of 1,900 miles hanggang 5,500 kilometers or equivalent of 3,400 miles ang naaabot nito. Ang panghuli ay ang tinatawag na Intercontinental Ballistic Missile na hihigit sa 1,500 kilometers or equivalent of 3,400 miles ang naaabot nito. Okay, so subukan nga natin kalkulahin kung gaano katagal liliparin ng ballistic missile na magmumula sa Maynila patungong Beijing ng China. Ang distansya ng Beijing at Maynila ay humigit kumulang 2,840 or 2,847 km. Halimbawa, kung ang ballistic missile ay lilipad sa bilis na Mach 5, ang bilis ng pagtakbo ng tunog na Mach 1 ay humigit kumulang 1,235 km kada oras.
Para makuha natin ang katumbas ng Mach 5, ay imumultiply natin ang 5 times sa 1,235 kilometro kada oras. So ang sagot ay 6,175 kada oras. So ito na ang katumbas ng Mach 5 na bilis ng takbo. Okay, so ngayon ang formulang gagamitin natin para makuha natin kung gaano katagal liliparin ng ballistic missile na magmumula sa Manila patungong Beijing ay times distance over the speed. So times is equal sa distance na 2,847 km divided by the speed, which is 6,175 km per hour. So ang sagot ay 0.40. So para maging malinaw sa atin ang sagot, i-convert natin ito sa minuto. So 0.40, which is the oras, times 60 minutes, ang sagot ay 24 minutes. Ibig sabihin po, sa loob lamang ng 24 na minuto ay makakarating na sa Beijing ang paliliparin na ballistic missile mula sa Maynila. Ganun lang po kabilis.
Kung may natutunan ka at nagustuhan mo ang paksa sa videong ito, huwag mong kalimutang i-like at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod pa nating mga paksa.